Sinabi ko na sinungaling siya, hindi siya pwede pagkatiwalaan dahil wala <laughs> naman talagang ano eh. Wala siya ebidensya. Okay? Nilagay niya, ewan ko kung sino naglagay pangalan ni Presidente, pangalan ni Maricel Soriano, kung sino man yung mga ibang mga kilalang personalidad sa show business or sa politics. Wala namang makakapagpatunay, pati yung PDEA, hindi sila makapagpatunay na sangkot yung mga personalidad na sinasabi nitong si Morales. Una-una, sinabi niya sa hearing na sinubmit niya sa kanyang superior, si Francia. Eh wala naman daw natatanggap. Si Francia, eh nasaan yung dokumento? Eh di nasa kanya. Siya nag-leak. Kasi ako, parang in-establish ko na yung ano, na talagang sa akin palagay, it's my own opinion, na siya talaga yung nag-leak ng mga information. At yun yung nakalagay sa information, allegedly yung nakalagay sa information na yun, eh wala naman katotohanan dahil I even asked the PDEA if the named personalities that were named by Morales were included in the drug list. Wala naman daw.
Bilang testigo dun sa hearing.
Sinungaling.
Why, sir?
Polluted source. Una-una, sinabi niya sa hearing na sinubmit niya sa kanyang superior, si Francia. Eh wala naman daw natatanggap. Si Francia, eh nasaan yung dokumento? Eh di nasa kanya. Siya nag-leak. Simple lang naman yun.
So dapat pa bang i-pursue ni Senator Bato de la Rosa yung investigation kung sa tingin niyo?
Well, it is the call of the chair of Public Order, Senator Bato, kung gusto niya i-pursue. Kasi ako, parang in-establish ko na yung ano, na talagang sa akin palagay, it's my own opinion, na siya talaga yung nag-leak ng mga information. At yun yung nakalagay sa information, allegedly yung nakalagay sa information na yun, eh wala naman katotohanan dahil I even asked the PDEA if the named personalities that were named by Morales were included in the drug list. Wala naman daw.
So sir, ano yung motibo ng pag-leak? Sa tingin niyo may tao behind Morales?
That I do not know. I am not sure about it.
Pero possible?
Yeah, possible. There's a big possibility about it.
Pero dapat, sir, na ano, yung ganong klase na nag-leak ng classified document, dapat niya panagutan ito.
Meron tayong batas tungkol dyan. I read, in my opening statement, I read that yung charge dun sa mga Nagkakalat ng mga false testimonies, et cetera, et cetera.
So sir, parang kung ikaw yung chairman, hindi na lang ituloy sana kasi baka wasting people's money na yung nangyayari na parang.
Sa akin palagay, dahil sinabi ko na sinungaling siya, hindi siya pwede pagkatiwalaan, dahil wala <laughs> naman talagang ano eh. Wala siya ebidensya. Okay? Nilagay niya, ewan ko kung sino naglagay pangalan ni Presidente, pangalan ni Maricel Soriano, kung sino man yung mga ibang mga kilalang personalidad sa show business or sa politics. Wala namang makakapagpatunay, pati yung PDEA, hindi sila makapagpatunay na sangkot yung mga personalidad na sinasabi nitong si Morales.
Sir, dapat bang itigil na? Kasi pwede makadestabilize ito considering na si Presidente isa sa mga binabanggit.
Well, as far as I am concerned, I've already established that the president is not involved. The president is not included in the drug list. And even Maricel Soriano, hindi porket kaalyado ko si Presidente, eh, we'll just base it on facts, the truth. Pati si, hindi naman porket kasama ko sa industriya ng pelikulang Pilipino si Maricel, eh hindi naman talaga, wala din siya sa, hindi naman din siya sangkot sa ano, sa illegal na droga.
Sir, how will this affect yung credibility ng Senate hearings kapag may mga ganyang
Hindi, yung in fairness naman kay Senator Bato, what he wants is to know the truth. Ano, yung buong katotohanan lang naman ang gusto niya. Wala naman siya pinapanigan with all due respect kay Senator Bato. Wala naman siya pinapanigan.
Sir, pero nagagamit nga po ito sa politics kasi parang di ba sabi ni SP kahapon, pagka umattend kayo ng hearing ni Senator Risa, anti-Marcos na.
Hindi, yun ang perception, yun ang perception. Pero sa aking palagay, they are fair sa pag-imbestiga. Nakikita niyo naman sa pag-imbestiga ni Senator Bato, nila Senator Risa, fair naman, fair and square naman, fair level playing field.
So, naniniwala kayo na not in aid of persecution yung hearing?
Ano, no?
Naniniwala kayo doon na hindi in aid of persecution?
Hindi, hindi naman, hindi naman.
So, sir, other issue, okay lang ba sa inyo na Committee on Foreign Relations, hindi committee niyo yung mag-investigate sa alleged agent drug
Well, okay lang sa akin. Of course. Wala naman less job sa akin. <laughs>
Sir, secondary committee kayo, sir?
I do not know. I do not know.
Pwede join.
I do not know.
Sir, kanina sir sa ano, hearing kanina.
Hindi ko alam kung ni-refer sa Committee on National Defense as a secondary committee. Ni-refer ba?
Baka primary committee yung Committee on Foreign Relations.
Sir, kanina sa hearing ni Sen. Risa sa Pogo, yung na-raid daw na Pogo Hub sa Bamban was being used din to conduct surveillance at nagagamit sa hacking ng government website.
Well, I am not privy to it, but the information that reached my office is that the owner of the Pogo, the biggest Pogo yata in Bamban Tarlac, is a politician.
Sir, susundan ko lang. Kasi may information na yung UK Ministry of Defense na-hack din daw po ng Chinese government.
Yung?
Yung UK Ministry of Defense na-hack daw po ng Chinese government. Di ba alarming kasi?
Well, that is a cause for alarm dahil kung yung UK Defense Ministry na-hack, eh, pa kaya sa atin, baka there's also that possibility. I hope not. I hope that will not happen, but there's that possibility.
Sir, are you interested to conduct a parallel investigation? Kasi mas ano, security and defense na yun.
Sa?
Doon, sir, sa...
Gentleman's Agreement?
No, sir. Yung mga POGO nagagamit din sa hacking and surveillance.
No, pag na-refer na sa ibang komite, ayoko na makialam.
Pero hindi mo to pro.
Hindi. With all due respect, ayoko. Eh, na-refer na sa ano eh. Ayoko nang sapawan pa sila. Okay?
Okay, sir. Thank you, thank you.
Sir,